Yung harap ng kampo. Ayan oh.
Hmm, mga bay. Opo.
Inanay yung ano, yung plywood na kina.
May mga bakod nakaraan mga bay. Pansin ko na ano.
Ito na yung ano, ito na yung natambakan namin ng tawag ito, ng bato. O ayan mga bay. So dito okay na. Ang kailangan na lang mga bay ay tambakan ng graba, ah, ng buhangin, ah, ng graba. Tambakan ng graba. Yan, para yung parang katulad nun, yun yung mga, mga graba mga bay. So tatambakan ulit para gumanda. So yun yung susunod namin gagawin, yung pagtambak ng graba. Tapos so dito mga bay, oh, ito, oh, ito ay kulang pa kasi yan, napakalaki ito, itong basura na yan mga bay, yung pinang ano namin yan, pinantanggal. So yan, napakalaking bakante niyan dahil yun nga, uh, gawa nung ano, nung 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 ano mga bay, nung tawag ito, nung alon, tsaka alon at tsaka yung bas, uh, baba ng dagat nung umulan, ay nung baba ng tubig nung umulan, ganyan yung nangyari mga bay. So yun. Oo, maglilinis lang kami ni Banwa dito sa kampo mga bay. So itong harap ay lilinisan natin. Ato rumbo. Ano yun ha? Ha? Ato bigas? O sige, ito nga ta. So yan na yung kampo mga bay. Ayan. So, kailangan lang ng ano, yung bakod. Siguro yung bakod nito mga bay, kailangan marami-rami. Marami-rami yung bakod na kakailanganin. Hindi na kami magkakabit ng ganong klaseng buho. Ito kasi mga bay, pinang ano lang namin ito. Nakaraang taon, ayun nakaraan nung paggawa nito. So, pinangkuha namin ito, pinangputol namin. Kaya lang napakadali pala ito maano, uh, tawag nito. Madali siyang mas mabulok. Hindi katulad ng ganong klaseng buho yan na nabibili, nabibili doon sa kabilang isla. So yun, bali magbibili na lang kami ng ganyan o order na lang kami niyan. O yun, tulad yun, yun mga bay, hindi pa nabubulok yun, nasira lang siya kasi natumba nga sa lakas ng hangin. So yun na lang yung bibilihin namin ulit, yung ganong klase.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Lakas ng amihan mga bay, oh. Grabe yung alon. Kaya hibas. So ayan yung bangka natin. Ayan, grabe yung lakas ng alon dito sa harap mga bay. Pero doon sa likod mga bay, pwede. Pwede kayong makaano doon, makapamana. Doon sa likod ng isla, pwede kang mag-ikot doon. Makapamana, kaya lang sobrang dalang naman ng isla doon sa likod.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Uy, ito mga bay, yung ganitong buho, matibay. Oh, hindi pa nasisira. Yung dito banda. Ayan, oh, tibay. Ito na pala yung C R mga bay. Oh, inanay yung ano, yung plywood na kinabit natin. Pati yung mga kahoy mga bay, hinanay rin. Pero ayos pa naman mga bay. Ayan, ayos pa naman siya. Maganda pala pag ano, hardiflex. So yung yung hardiflex hindi na ano, hindi na tinag, tibay. Ito yung buho sa taas. Yung nasira mga bay, ito lang. Ito. Yung kawayan yung pinaka nasira. Yung mga buho, yan mga bay, matibay pa. Pwede pa natin gamitin ulit ito yung buho dito. Mula dito hanggang doon sa taas hanggang doon. O, halos kalahati lang din pala mga bay yung nasira. Yung isang side doon yun, isang side. Tsaka dito. Yan, at saka yung ano pala, yung dito, yung halos isa't kalahati lang din. Yung tawag dito, yung pinaka ano sa harap mga bay, pinaka pinto sa harap. Pinakabakod sa harap yung nasira. Mga bay, yung nabulok. Wow. Naiisip namin dito mga bay, papalitan namin ng ano, papalitan namin ng steel bar. Kasi maganda yung steel bar, pang matagalan din yung steel bar. Uh, gagawin mo siyang balagbag. So, yung papalit dito mga bay para matagal din masira. Okay.
Yun mga bay, amin na lang ano, ilibing. Aming ilibing, si Banwa ilibing.
Yan na, si kaya manililibing.
Ayan, dumating na yung Duplicates. Ano, yung Supreme.
Paring Hagol.
Hagol. Ah guys, may huli kayo guys. May ba? Ha? May ba? Wala silang huli mga bay. Wala makabutan na. Ito bigas.
Ano,
Ha?
Wala na pre.
Ha? Pagkarawa. Ayan na.
Bato? Lapok.
Matasan lang pag pag punta ka ba?
Yung mga plastic mga bay, hindi namin isasama sa pagliping. So iiba natin yan. I-separate yung mga plastic.
Ba, sa dagat mga bay. Oh, mga papunta sa dagat.
So, kasama pala natin si Triple Chino.
Ay.
Ayan, oh.
Naya yung kinilas pre.
Si Budoy, kasama natin si Budoy. Ako Budoy.
Tumigil lang yan, pre. Tumigil lang siguro natin dito.
Tama na eh.
Ha? Ang sinilas, sama na natin. Oh. Opo.
Sapatos ni Budoy. <laughs> Sayang ko na yun.
Pang basketball ba yan?
Ang basketball.
Sama-sama.
Daming plastic mga bay eh.
Kayang kaya.
Ah, may kataw na.
Kaya
Buha.
Yun, time check mga bay, alas dose. At yan, tapos na kami maglinis. Nalinis na namin yung harap ng kampo. Ayan o. Yan. At kami ay magluluto na ng aming pananghalian mga bay. So, ang iulam namin ngayon ay pinaupong manok. Ayan o. O yan mga bay. Pinaupo. Nililinisan na yung pangulam namin. Yan, ano natin yan, pinaupo.
Okay. Magandang araw sa inyo po.
Yan ah. Upo. Aba.
Magandang araw po. Ang ulam po natin, pinaupo.
Gahe? Gahe?
Ha?
Gahe naglawas? Kamatis at tiyan?
Hmm. Surbo ka na.
Oh, gilang na ano ba? Yan ang lamas mga bay.
Yan mga bay. Remix natin, i-remix. Loya.
Ay, pwede pala layo-layo.
Sili. Alay, supak.
Tanawa po sa ako ah.
Supak rin bay.
Walang ba, maintain lang.
Kamatis. Sambad mga bay. Onion. Eh, onion. Bombay.
Ay, di masudang ko.
Sultan ka dan eh.
Tangan.
Duot bay. Luya.
Sili. Tangad. Masud ng tangad bay. Puno na. Tanglad.
Bye, dito tayo matulog, bye bye. Tiis muna tayo sa isang manok.
Ano yan ito to eh?
Yeah, may isa. Isa lang, isa lang muna. Kaysa wala. O talaga ko magduktok. Hinay lang. Hinay lang. Sige. Sige ba? Sige. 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 Ups, baca sa day. Sige. Tuwad.
Hmm, mga bay. Upo. Pinatuwad, hindi pinaupo pala.
Sunugin na yan. Pati day. Ay, sunugin na natin. Wala kaming ulam eh, walang isda. Ito na lang yung ulam natin.
Pagkikay!
Yan na.
Yung mga bakod nakaraan mga bay. Mga marurupok na.
Oh, ganito mag ano mga bay.
Lechon.
Naupo. Naupo, pina. Ito. Ito, videographer. Na. Na, lang ha. Ah, kaya nang gabuka.
Oo.
Wow! Fire. Araw lang. Hindi kami. Hmm.
Lab.
Love. Pre, meron na pre.
Da.
Luto na! <laughs> Bomba man na bomba.
Pikas. Ay, pikas, pikas.
Da.
Ah, kikay.
Sa doon, nagtapo niya.
Abot yan, no? Hmm. Ah, may daghan mo.
Pwede tayo.
Tatlo ka ba? Sunog, hindi masunog ba?
Talsik na yung ano.
Luto ng lata. Gidauban mga bay.
Ang manok.
<laughs> Toklas na luto yan ba? Oh, basa, basa. Eh, silipin muna namin mga bay kung kumusta. Mukhang nasubraan kasi sa apoy. Ah, Brad.
Opo.
<laughs> Tama na? Dahan na lang, dahan, dahan lang. Taklo ba mo nong?
Pre, pre, pre.
Ugod na.
Na, pre, pre, pre. Pre, sige pre.
<laughs> Nasunog.
Na.
Bangset mga bay.
Nasunog. <laughs>
Na.
Sunog. Luto na mga bay. Okay na? Balik pa na.
Uy, balik ba? Ah, nasunog man mga bay.
Oh, next, next, next.
Yun mga bay, luto na ito. Kakain na kami dahil anong oras na? One, alas dos, mag-alas dos na.
Wow na. Be.
Hmm.
Bakwan, ma, tandog. Tan tararan, tan.
<laughs>
Na.
Nasunog. <laughs> Mga bay, nasunog. <laughs>
Balat lang yung parts.
Ha?
Balat lang.
Para na itong ibon. <laughs>
Ibon na lumilipad.
Tara, suot ko. Suot mo dyan. Suot ko dyan. Suot dyan, doon ba? Magsuot ka sa ilalim. Huwag ka na magbaba, magsuot ka naman.
Oh, mga bay, luto na. Anong klase na ito mga bay. Guys, kaya na tayo. Tiis-tiis muna tayo sa sunog.
Sa Ama ng Anak ng Diyos Espiritu Santo. Panginoon Diyos, nagpupuri po kami, pasalamat sa araw na ito. Salamat, Panginoon, sa mga pagkain na tanggap namin sa araw na ito, Panginoon. Uh, i-bless mo, Lord, ang mga pagkain ito, kalakasan, bawat isa, bawat isa po sa amin at pagdagdag pagmamahalan, bawat isa po sa amin, Panginoon. Maraming salamat, Lord, sa mga gabay mo sa amin, kasama ng aming pamilya. Kaya, Panginoon, ikaw na pong bahala sa amin, ikaw muna bawat isa po sa amin, Panginoon. Kaya, Panginoon, pinupuri kita at pasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa Ama ng Anak, Espiritu Santo. Amen.
Ayan.
Kain na tayo.
Tikman ang pinaupo na pinahiga.
Mga bay.
Mmm. Oh, guys, sus. Kaya mahiya guys.
Mm. Kaundo, duka pa ka do.
Nanag Nagini pa.
Kain mga bay.
Mga bay, paborito ng bayan.
Kain mga bay, mga katribo, kain.
Mm, sarap. Pinaupo, pinahiga.
Apo, ikaw ng layok ba?
Ah, masarap.
Mm, pwede na.
Malasa lang ka.
Hmm?
Malasa.
Mm.
Hmm.
Mga bay, kain tayo ng karne mga bay.
Puro dayok. No, hilaw?
Ha?
Hilaw?
Tubig yung ano ba? Walang buto.
Kain mga bay!
Kain po, kain.
Ayos na yan. Walang ulam.
Ito pagkain ng Pinoy. Kahit. Ah, dayok ah. Dayok.
Tapos ng ano?
Walang kakupas-kupas.
Tanda na ako manok na ito.
Hmm?
Tanda na.
Tanda pa daw banwa?
Oo. May paluluto yan, hindi namang lambot.
Hmm? Buwang pa ninyo na. <laughs> Nga ni din manok basta permiti matug. Gahit palit. Nindot ba nagabi eh. Pero bawon para mo lupad. Bakit ba yan kanina? Printed? Hindi magluto eh.
Oo, ulo. Sila masyado na.
Ayun na.
Ano pa ba?
Dapat tayo menu na.
Ayun.
Yung mga bay! Masaya naman kami ngayon mga bay dahil nandito kami sa kampo. Ah, katapos namin po namin kain.
Hmm.
Salamat sa Panginoon Diyos sa mga biyaya na ibibigay niya sa atin. Mga bay, Merry Christmas sa inyo mga bay.
You know.
Ah, mag-ingat tayo lagi mga bay. God bless po sa inyong lahat.
Yay! Merry Christmas!
Bye-bye mga bay. See you next vlog.
Shout out kay Evelyn Casafaw at kay Rodolfo Factora from Cebu. Shout out din kay Noel Rodriguez at saka kay Roel Balabo at kay Cherry Macafagalo. Shout out din kay Jose Disonia Official from Doha, Qatar at kay Kuya Mio. Shout out din kay Ricom Ancheta at shout out din kay Rilin Moldes at kay Ma'am Glaiza Marcelo at shout out din kay Romel Manalo and Manalo family from Germany.